Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala po lamang, ang basa ng tarot ay napapailalim sa interpretasyon. Maaring mag-resonate sa inyo, maaring makakonekta kayo sa mensahe, maaari rin sa ibang tao. Kaya gawing gabay o gawing libangan lamang. Itong ating tarot card reading ay for entertainment purposes only.
Kamusta mga kaibigan? Welcome sa ating tarot reading para sa buwan ng Pebrero twenty twenty-five. Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang mga mensahe mula sa ating mga baraha na makakatulong sa inyo sa inyong pag-ibig at pananalapi. Ang buwan na ito ay puno ng potensyal, kaya't maging handa sa mga pagbabagong maaaring dumating. Handa na ba kayo? Tara na't simulan natin ang ating paglalakbay sa mga misteryo ng tarot. Aries. Para sa iyo, Aries, nakuha mo ang Three of Cups at Knight of Pentacles. Ang Three of Cups ay simbolo ng kasiyahan, pagkakaibigan, at pagsasama. Sa buwan na ito, maaari kang makakaranas ng mga pagtitipon kasama ang iyong mga kaibigan o pamilya. Ang mga pagdiriwang na ito ay magdadala ng saya at masiglang enerhiya sa iyong buhay pag-ibig. Huwag kalimutan na ipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga tao sa iyong paligid. Sa usaping pinansyal, ang Knight of Pentacles ay nagsasaad ng masinop at maingat na paghawak sa iyong mga yaman. Ang iyong dedikasyon at pagtitiyaga ay magiging susi sa pag-abot ng iyong mga layunin. Maaring magpakita ng mga bagong oportunidad sa trabaho o negosyo, ngunit kinakailangan ang iyong responsableng pag-uugali upang makamit ang tagumpay. Maging handa sa mga bagong ideya at proyekto. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Taurus. Para sa iyo, Taurus, ang nakuha mong baraha ay The Empress at Eight of Pentacles. Ang The Empress ay simbolo ng pagmamahal, pag-aalaga, at kasaganaan. Maaaring makatagpo ka ng bagong pag-ibig o mapalalim ang iyong kasalukuyang relasyon. Ang iyong likas na kakayahang mag-alaga sa ibang tao ay lalabas, kaya't ipakita ang iyong mga damdamin at alagaan ang iyong mga ugnayan. Ito ang tamang panahon upang magplano ng mga romantikong aktibidad. Sa pananalapi, ang Eight of Pentacles ay nagpapakita ng iyong pagsusumikap at dedication sa trabaho. Ang iyong sipag ay magiging dahilan ng iyong tagumpay, kaya't huwag matakot na pagbutihin ang iyong mga kasanayan. Mag-aral at magpatuloy sa iyong personal na pag-unlad. Ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng mga positibong resulta sa hinaharap, kaya't maging matiyaga. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community.
Gemini. Gemini, ang iyong mga baraha ay Two of Cups at Page of Pentacles. Ang Two of Cups ay nagsasaad ng malalim na connection sa isang tao. Maaaring ito ay isang bagong pag-ibig na puno ng pag-asa at saya. Huwag kalimutang pahalagahan ang mga relasyon at ipakita ang iyong tunay na damdamin. Maglaan ng oras para sa mga intimate na pag-uusap at koneksyon. Sa pananalapi, ang Page of Pentacles ay nagsasaad ng bagong oportunidad na darating. Maging bukas sa mga bagong alok at huwag matakot sa mga pagbabago dahil maaaring magdala ito ng kasaganaan sa iyong buhay. Maaari rin itong mangahulugan ng pagsisimula ng isang bagong proyekto o ideya na magdadala sa iyo ng mas magandang kinabukasan. Patuloy na mangarap at magtrabaho patungo sa iyong mga layunin. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Cancer. Para sa iyo, Cancer, nakuha mo ang Queen of Cups at Five of Pentacles. Ang Queen of Cups ay naglalarawan ng iyong empatiya at kakayahang magbigay ng suporta sa mga mahal mo sa buhay. Sa pag-ibig, ang iyong emotional na connection ay magiging mas malalim at ikaw ay magiging matatag na sandalan para sa iyong partner. Maglaan ng oras para sa mga malalim na pag-uusap at pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan. Gayunpaman, ang Five of Pentacles ay maaaring magpahiwatig ng mga hamon sa pananalapi, maging maingat sa iyong mga gastos at humingi ng tulong kung kinakailangan. Mahalaga ring matutunan ang mga aral mula sa mga pagsubok. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga alalahanin sa mga pinagkakatiwalaan. Ang pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay ay makakatulong sa iyong makahanap ng mga solusyon. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Leo. Leo, ang iyong mga baraha ay The Sun at Three of Pentacles. Ang The Sun ay simbolo ng kasiyahan, tagumpay, at positibong enerhiya. Sa pag-ibig, ang mga bagay ay magiging maliwanag at puno ng saya. Ang iyong ugnayan ay nasa magandang direksyon at maaari mong tamasahin ang mga magagandang sandali kasama ang iyong mahal sa buhay. Sa pananalapi, ang Three of Pentacles ay nagsasaad ng pakikipagtulungan sa iba, maging bukas sa mga ideya ng iyong mga kasamahan, at magtulungan upang makamit ang inyong mga layunin. Ang sama-samang pagsisikap ay magdadala ng tagumpay. Huwag kalimutan na ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay dahil ito ay makakatulong sa iyong motivation. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Virgo. Virgo, nakuha mo ang Nine of Cups at Two of Swords. Ang Nine of Cups ay simbolo ng mga pangarap na natutupad at kasiyahan sa pag-ibig. Mararamdaman mo ang kasiyahan at contentment sa iyong relasyon.
Maaaring may mga dahilan kang ipagdiwang sa buwang ito, kaya't huwag kalimutang ipakita ang iyong pasasalamat. Sa pananalapi, ang Two of Swords ay maaaring magpahiwatig ng desisyon na kailangan mong gawin. Maaaring may mga pagpipilian na maaaring magdulot ng pagkalito, kaya't kailangan mong pag-isipan ng mabuti ang iyong mga hakbang. Huwag matakot na humingi ng opinyon sa mga pinagkakatiwalaan upang makakuha ng ibang pananaw. Sa tamang impormasyon, makakagawa ka ng mas matalinong desisyon. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Libra. Para sa iyo, Libra, ang nakuha mong baraha ay Justice at Four of Wands. Ang Justice ay nagpapakita ng mga desisyon na dapat maging patas at makatarungan. Maaaring may mga hamon sa iyong relasyon na kailangan mong harapin. Kailangan mong siguraduhin na ang iyong mga desisyon ay nakabatay sa katotohanan at katarungan. Sa pananalapi, ang Four of Wands ay simbolo ng kasiyahan at pagdiriwang. Maaaring magkaroon ka ng dahilan upang ipagdiwang ang mga tagumpay sa iyong mga proyekto. Ito rin ay maaaring magpahiwatig ng mga bagong simula, kaya't maglaan ng oras para sa mga celebratory moments kasama ang mga mahal sa buhay. Huwag kalimutang ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay na nagdadala ng saya sa inyong buhay. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Scorpio. Scorpio, ang iyong baraha ay The Tower at Ace of Wands. Ang The Tower ay maaaring magdala ng malalaking pagbabago sa iyong buhay pag-ibig. Maging handa sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang mga pagbabago ay maaaring maging mahirap, ngunit maaari rin itong magbigay ng mga aral at pagkakataon para sa paglago. Sa pananalapi, ang Ace of Wands ay nagsasaad ng mga bagong oportunidad at simula. Maging mapanlikha sa iyong mga ideya at huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay. Ang iyong lakas ng loob at pagkamalikhain ay magdadala sa iyo sa mga magagandang pagkakataon. Mahalaga ring maging handa sa mga pagbabago at yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong pag-unlad. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Sagittarius. Para sa iyo, Sagittarius, nakuha mo ang Temperance at Seven of Cups. Ang Temperance ay nagsasaad ng balanse at pagpapakatatag. Sa pag-ibig, mahalaga ang komunikasyon at pag-intindi. Kailangan mong maging mapagpasensya at maunawain sa iyong partner. Sa pananalapi, ang Seven of Cups ay nagpapakita ng maraming pagpipilian. Maaaring malito ka sa mga opsyon na nasa harap mo, kaya't kailangan mong maglaan ng oras upang magdesisyon ng tama. Iwasan ang pagmamadali at pag-isipan ang bawat hakbang. Gamitin ang iyong likas na kakayahan sa pagsusuri upang malaman kung alin ang tunay na makikinabang sa iyo. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community.
Capricorn. Capricorn, nakuha mong baraha ay The Devil at King of Pentacles. Ang The Devil ay maaaring magpahiwatig ng mga hadlang sa iyong relasyon. Maging maingat sa mga tukso at tukuyin ang mga bagay na nagiging sanhi ng problema. Kailangan mong suriin ang mga sitwasyon sa iyong paligid at gumawa ng mga desisyon na makakapagpalaya sa iyo mula sa mga hadlang. Sa pananalapi, ang King of Pentacles ay simbolo ng kayamanan at tagumpay. Ang iyong sipag ay magbubunga ng magagandang resulta. Gamitin ang iyong mga kakayahan upang makamit ang iyong mga layunin. Ang iyong dedication at determination ay makakatulong sa iyo na maging matagumpay. Patuloy na pagyamanin ang iyong kaalaman at kasanayan upang maging handa sa mga darating na hamon. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Aquarius. Para sa iyo, Aquarius, ang nakuha mong baraha ay The Star at Six of Swords. Ang The Star ay nagsasaad ng pag-asa at inspiration sa iyong relasyon. Patuloy na maniwala sa iyong sarili at sa mga pangarap mo. Ang iyong positibong pananaw ay makakaakit ng magagandang bagay sa iyong buhay. Sa pananalapi, ang Six of Swords ay nagpapahiwatig ng paglipat mula sa mga hamon patungo sa mas maayos na sitwasyon. Maging handa sa mga pagbabagong maaaring dumating at yakapin ang mga ito. Ang mga pagsubok ay maaaring magdala ng mga aral na makakatulong sa iyong pag-unlad. Tiyakin na nakatuon ka sa mga positibong aspeto ng iyong sitwasyon at makikita mo ang liwanag sa dulo ng tunnel. Huwag palampasin ang mga susunod na updates. I-click ang subscribe button at maging bahagi ng ating community. Pisces. Ang iyong mga baraha ay Queen of Cups at Five of Wands. Ang Queen of Cups ay nagsasaad ng empatiya at pagmamahal. Patuloy na ipakita ang iyong malasakit sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng suporta ay magiging mahalaga sa mga darating na linggo. Gayunpaman, ang Five of Wands ay maaaring magpahiwatig ng mga hidwaan o kompetisyon sa iyong paligid. Maging maingat sa iyong pakikipag-ugnayan at tiyaking hindi ka maligaw ng landas. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga hakbang at makahanap ng solusyon sa mga hindi pagkakaintindihan. Ang iyong kakayahang makipagkomunika ng maayos ay makakatulong sa iyo na malampasan ang mga pagsubok na ito. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa tarot reading na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para sa iba pang mga mahahalagang mensahe.